Yun. Yun.
Tama.
Yun. Oh, mukhang ano.
Not stop.
Nasablay ano. Tsempuhan lang ano.
Wala, sino ko tayo niyan?
Ha?
Ano ba? Siguro na lang, may pag-isin tayo yan.
May ano?
Pwede na.
Starter.
Wala tayo niyan. Starter daw, boss.
Oo, kayo starter. Oh, sana na rin dito yun.
Ano yung problema, boss?
Sa dito,
Solenoid.
Oh,
Ano, kalasin ba dan?
Yan guys, minsan nasablay, minsan na-start, minsan hindi. Minsan lumalagitik lang guys. Innova ito, Innova. Toyota Innova. Yan guys, magandang araw sa inyo guys. May gagawin tayo ngayon dito. Innova. Guys, medyo lumalagitik lang. Minsan na-start, minsan hindi. Lumalagitik lang. Yun ang chichikapin ng ating electrician si Dan guys. Sabi ng may-ari, galing na raw ito sa ibang technician. Ang pinag-iinitan, ang sabi, yun daw battery niya. Eh parang hindi siya maniwala kasi na-start naman minsan, minsan hindi nga. Kung ba, lumalagitik lang. Kaya nag-second opinion siya, nagpunta siya dito sa ating shop dito. Yun, ang sabi ng ating electrician, titingnan yung starter. Kasi yun ang ano ng ating electrician, baka starter lang may problema. Solenoid, titingnan, baka may naglulus lang. Kasi gawa ng medyo nag-i-start naman siya, kaso lumalagitik lang. Yun ang check-upin ng ating electrician. Kaya guys, sana bago natin mag-umpisa ito guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys. Yan, susubukan ng kalasin ng ating electrician yung starter. Yan guys. Paalala ko nga pala guys ha, bago kayo magtagal ng starter, kinakailangan ay tatanggalin nyo muna yung baterya. Kahit positive, negative, kinakailangan yan. Yan guys, yan oh. Kinakailangan tatanggalin nyo muna yung baterya bago kayo magtanggal ng starter. Kasi pag hindi nyo tinanggal ang isang, yung positive o kayo negative ng battery, baka may posibilidad na mag-ground kayo saka mag-spark habang kinakalas nyo, <laughs> mag-spark, magkaroon pa ng konting problema. Kaya bago kayo magtatagal ng starter, kailangan tatanggalin nyo muna yan guys. Yan ha. Kahit positive, negative, okay lang guys. Kung anong pwede nyo tanggalin, pwede nyo tanggalin yan para lang din magkaroon ng, ano ay, ng grounded guys. Yan ha. Yan guys, kinakalas na ng ating ng ating electrician. Yan oh. Kinakalas na yung starter. Maya maya papakita na natin sa inyo kung saan nagka-problema. Guys ha. Wait lang guys. Medyo nahihirapan yung ating Yung ating mekaniko, electrician, kasi medyo mababa yung kanyang sakyan, yung Innova. Kaya kailangan i-jack pa para makasuot siya ng ayos, para matanggal niya ng ayos yung kanyang starter kasi medyo hirap eh. Kasi mababa guys. Ayan oh. Yun guys, tinatanggal na. Mamaya, papakita na natin sa inyo guys ha. Wait lang guys. At yeah, sige guys. Ayan guys, tanggal na. Oh, kuha, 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 kuha na eh. Kunin mo na.
Ay, mo lagi ko doon.
Oo, kunin mo na nga. Ayan oh. Ayan guys, tanggal na. Yun. Titignan na kung saan may problema. Parang may ganyan din na yata ako doon ah.
Solenoid lang yan.
Parang may ganyan yata ako doon sa ano, shop ah. Ayan guys, titignan na kung saan may problema. Bakit lumalagitik lang minsan. Na-start, minsan lagitik lang. Check upin ng ating mechanic, si Cyro. Cyro ba tetest? Cyro, ikaw ba tetesting?
Ano? Hindi pa alam. Tayo hindi pa alam.
Ba't di mo alam?
Tayo hindi pa alam.
Guys, pang Toyota Innova itong starter ito ha. Ayan o. Ayan, tatanggal.
Sino pero?
Toyota Innova. Ayan guys, Toyota INOVA 2013 model. Unang sweldo namin. Oh. Ayan.
Ito kuya, ito kaya, ito.
Ayan, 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 ayan.
Si Philip na ano.
Yan, i-subscribe na nga. Ayan. At abangan mo ito para yan, binubuksan na, pinagtutulungan na ng, ng mag-ama, father and son.
Fathers.
Oh, wala si tawa-tawa si Cyro. Yan, si Cyro, yung anak ni Dan, naghahanap ng girlfriend daw yan.
Baba, baba, baba.
Wala pang girlfriend yan.
Baba.
Naghahanap, baka merong available dyan. <laughs>
Yun, yung ginamit na dun. Sa kabila.
Ano bang magiging problema? Eh, solenoid. Baka solenoid may problema daw, sabi ng electrician natin. Check upin. Baka may naglulus lang. O kaya baka madumi lang. Ano yan, Cyro?
Magkaiba pa ng platino.
Ibig sabihin, nabuksan na yan.
Hindi. Original pa pareho. Ang galing yun. Ay, durog pa ang laman ng
Dugo ka rin.
Fibra.
Yan.
Ewan ko, maghihiwa-hiwalay pa. Lagyan mo ng mighty pa nito.
Yan, durog ang fibra, Roger.
Ha?
May di ba natin?
Nandiyan, oh.
Durog ang fibra.
Ano ba tayo nito?
Ano yan?
Platino.
Yun lang. Ito guys, itong nakita, sira sa kanyang solenoid. Itong platino. Ayan, sira na oh, said na oh. Mamaya papakita ko sa inyo yung bago pag nakabili guys. Para i-compare natin kung anong difference ng dalawang bago at saka yung luma guys ha. Ito, platino ang tawag ito. Solenoid platino ito guys ha. Okay guys. Ayan guys, ito ang diferensya nito oh. Kita nyo ang difference ng dalawa oh.
Utak ko pa iya, ah.
Ayan oh, tangos na tangos na. Ayan oh.
Hindi mo na rin nabitin ko kung din eh.
Solenoid contact point to guys ha.
Ano?
Contact point solenoid. Ayan.
Pa?
Ito.
Naka-raider ata, naka-raider.
Ayan oh. Kita nyo guys oh. Ayan oh.
Aray ko, hindi ka naman ito. Ano tayo hindi na?
Ito yung bagong dalawa guys. Ipapalit. Ito yung lumang dalawa. Napapalitan guys ha.
Baka magkakabit lang na.
Ayan oh. Ayan. Ito sira nito guys ha. Kaya minsan na-start, minsan hindi. Ito, ganito yung contact. Sumasablay na guys.
Eh, patungan na isa.
Okay guys.
Oh.
Yan.
Ano pala yan? Kabaon.
Pabaho ng tornilyo.
Ito.
Guys, nilinis lang namin. Nilinis namin yung starter guys ha. Nilinis yun ha. Siyempre pag nagtagal kayo ng contact point, lilinisin na rin yan guys para isang gawa na lang.
Ba, Philip nga pala siya.
Sak na matagal pa pagkakabit niyan sa kaysa maggawa. <laughs>
Pasok ka ng pasok eh.
Philip nga pala. Ay, pares na ito.
Si Shairo talaga aba.
Makita ka lang ng ano eh.
Kaya lang ng butas, pasok.
Pasok na ba?
Sa inyo pinitingnan yan, guys? Sa inyo pinitingnan yan, boss?
Sa ano ko, dito sa
Sa Santa Cruz sabi, baterya daw.
Santa Cruz.
Hindi alam kung saan may sira. O yan guys, galing na sa ibang shop to. Kaso, nagkumuha pa ng ibang option yung ating customer. Kasi baterya ang sinabing sira. Kaya kumuha siya ng ibang option dito namin, sa amin dinala. Yun, hindi naman baterya. Kumbaga, solenoid talaga yung contact niya. Yung contact point niya, yan ha. Yan. Ay, platino pala yan, platino, ano? Platino pala yun, guys.
Tanso.
Platino nga pala lang solenoid yun, guys, ha.
Ayun lang yung problema niya.
Yun lang problema nun.
Oh, ayun lang.
Kaya ito naman, tangos na. Kaya pakita mo na lang sa office nyo. Kaya tangos na eh. Ito yung bago kanina, ano. Maganda pa, yun ang sumasablay dyan.
Parang itong blue.
Wala na.
Hindi, tatangin nga yung blue. Ha?
Tanggal mo, plastic yan.
Tatanggalin niya, plastic lang yan eh.
Tado ka talaga.
Sinabi ko lang.
Sasangat pa yan. May sala yan, isang yan. Babawasan pa natin yan.
Ba't magkaiba yun?
Okay ba nga ng korte? Ito mo, layo niyan.
Alisin mo yan, ito.
Kala ko mabawasan pa daw, hindi na.
Babawasan to. Ano yung tanso kong nilinis dyan?
Okay, kakabit na, nakaporma na yung ano, platino, guys. Ayan.
Eh, paano nga?
Ganun ang posisyon nun.
Tanso.
Sa solenoid to, guys. Sa solenoid yung platinum yun, ha.
Okay, yung tanso dyan. Layo, oh.
Parang layo.
Yan dyan, ang layo.
Tatamaan ito yan eh.
Yan. Kailangan ka ganyan.
Ano yung babawasan dyan?
Yung tabi lang.
Hindi naman,
Tukod yan, eh, ano, angat sa kabila, oh. Ah, tama yan dyan eh.
ah.
Kaya, sa fibra.
Ayun, guys, babawasan ng konti. Ayan, guys, binawasan namin ng konti yung ano kasi sumasayad sa kanyang ano.
Bakit? Bakit?
Kita ko yan. Okay na.
May goma pa lahat eh, no?
Yung pa, yung bilog ba? Hindi pantay ko.
Hindi ba magkapantay talaga yan?
Hindi.
Tinaklo ba na ni Syro? Okay na, Syro. Kita mo yan na, oh. Saka tumingin, oh.
Hindi ko makita eh.
Ayan na, oh. Oh.
Tayo ba? Sige.
Okay na rin, guys. Mamaya kakabit na yan. Malalaman na kung sasablay pa o hindi na.
Yung
Wala. Wala. Ano sa'yo? Wala. Ha?
Hey, doon! Doon sa tornilyo!
Dito mo.
Ay. Lumayo na, yan.
Nilalapit din.
Ano ba, dinikit mo eh.
Dinikit mo kinukuha ko ng baseris. Doon sa kable.
Saan?
Diyan, diyan, sa tornilyo mo ilalagay. Huwag mo dikit sa bakal.
Ang sarap.
Yun.
Tama na.
Naninipa.
Okay na, sumisipa na. Ayan guys, kinakabit na.
Paano gagawin pa yan?
Ayan, oh. Ayan guys, kinakabit na, oh. Kakabit na kami, tetestingin na lang yan guys, ha.
Lang. Mas mahirap.
Ayan guys, okay na. Kakabit na yung starter.
Tawag niya yung baterya.
Kakabit na yung baterya.
Kasi kakabit.
Gyro na naman, oh. Wow, wow. Tetestingin na natin kung ano magiging resulta, guys. Pero sigurado 101% okay na yan. Innova ito, 2000, model 2013.
30.
Okay. Innova. Toyota Innova. Oh, testing daw. Start.
Papaigtingin pa. Papaigtingin pa. Hindi mo masyadong maigting yata.
Ata, hindi pa masyadong higpit. Tutornilyuhan pa.
Hindi talaga may kita, kinuha yung dos ko lang eh.
Yun guys, ayos na.
Hmm.
Ano, baka nakano doon. Baka nakakambyo. Yun guys, tinanggal na rin ito. Yun. Ayos na. Guys. Isa pa, testing pa boss. Testing pa. Okay. Okay na. Isa pa, boss, isa pa. Isa pa, para. Kupal talaga ka, isa pa. Okay. Ayos na. So guys, so okay na. Pinalitan lang namin ng platino ito guys ha. Kumbaga sa solenoid yun ang naging problema. Kaya pala minsan nag-i-start, minsan hindi. Minsan pag hindi i-start, lagitik lang siya guys. Yan, Toyota INOVA 2013 model guys ha. Sira kanyang solenoid. Solenoid platino guys, yun ang sira. Yun guys, okay na yun. Babayad na lang doon sa kanyang ano. Pero, ano ba?
Yan guys, okay na yan guys. Sana guys, kahit pa paano may nakuha yung tip sa amin guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Yan.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated mga share namin video at post guys.
Yun guys, okay na yan.
Yan guys, okay na yan guys. Maraming salamat manonood guys.
Yun.
Thank you guys.
Babayad na lang. Babayad na lang yan guys.